So karon guys, meron ako ipakita sa inyo itong papaya na napakaliit. Uh, one year pa lang ito, pero malakas siya masyadong magkaroon ng bunga. Oh, ang baba lang. Actually ito luto na, hinog. Hinog na talaga. Ah, napakaliit lang. Yun. Hindi ko alam ang variety nito kung ano ang variety nito. Ayan. <coughs> Masarap, matamis to guys. Mayroon din tayong mga niyog dito na tatanim pa. Saka mayroon tayo ditong limon. Ah, ito, limon. Yung isa ay pahinog na. Ayan. So ito maraming bunga. Mayroon rin dito. Hmm, lalaki ng kanyang bunga. Lalaki, lalaki. <laughs> Hmm. Sarap. Actually mayroon hinog, kinuha ko na. Tatlong piraso ito. Yun yung isa oh. So maliit pa. So ito pa lang yung nahaharvestan natin. Ito. Mayroon din tayong mga niyog dito sa kunting area. At mayroon din tayong bayabas. Ito, apple guava. Yan pa oh. Mayroong tag. <laughs> seventy pesos yung bili namin dito. Ayan. Mayroon pa tayong hindi natanim. Mayroon din tayong uh, pumelo doon. Ito, pumelo. Ito yung isang may, uh, ano, lemon. Ito pumelo. So, at ito rin ang kalamansi. Ah, mayroon ng bunga. Mayroon tayong mga pro, mga gulay dyan, oh. Marami. So ito lang yung highlight at saka pa-harvest na ito. Oh. Masarap niyan guys. Papaya. Ayan. So hanggang dito na lang at bye bye.